Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three. では次行きましょう。Last na po itong grammar po natin. Hay. Ang last pong grammar ay sukoshimo nani nani nai. Sukoshimo nani nani nai. So, uh, sukoshimo wakaranai po yung pag-conjugate niya po. Ano po? So, ang sukoshimo nani nani nai ay may salitang gomenasai. Ipinasok ko ito. Tatanggalin ko po yan. <laughs> Kaya ko po kinulayan. Hay. Dito po, ang katumbas niya pong salita sa Tagalog ay ni kaunti man ay wala. O kaya naman, hindi kahit konti. Tama po ba na yung spell ko po dito ng konti? Konti, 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 konti. I.
Yes, ate. Ano, it's either konti or konti. Pareho lang po siya.
Ah, honto? Mm,
Konti. Kasi kanina nang sinearch ko siya, same lang siya. Konti and konti.
ah, same lang po. <laughs> Yokata desu.
Mm.
Hai. Ito po ay E, I. Oh, same lang din po. <laughs> Kaunti.
Yes po, ate. Konti and konti. Same lang siya nagagamit sa ano, sa sentence.
Palitan na lang po natin para maging <laughs> ano parehas. Hai. Medyo mahirap din po kasi ang Tagalog po eh. <laughs> Depende po sa nakasulat, minsan magiging iba po. Kaunting ano, uh, pagbabago po ng ng uh, sen, uh, spelling niya po, minsan iba na po ang meaning. Hay, kaya iniingatan po natin. Hay, ang katumbas po noon, uh, nito pong uh, grammar pong sukoshimo nani nani nai ay ni konti man ay wala. O kaya naman po hindi kahit konti. Hay. At iba pa po, depende po sa sentence pong i-construct po natin. Magbabago po ang meaning niya. Hay. So, kapag i-conjugate po siya, ganito na po siya. Sukoshimo o kaya naman chitto mo. Yung chitto mo, ano lang po siya, uh, sa pananalita lang po siya, oral po ginagamit po. Ano po, hindi po siya ginagamit sa mga bunsyo, sa pagsusulat po. Ano po, kasi yung sukoshi is kaunti. Yung chit, uh, sukoshimo, kahit kaunti. Kahit meron po siyang meaning pong kahit yung mo. Ano po, kahit kaunti. Hay, sukoshi. So, kahit kaunti, chitto mo. Parehas lang po siyang meaning. Hay, de, kinoconjugate po itong mga ito dito. Verb nai, negative po ulit na verb. I-adjective nai, negative po ulit. At na-adjective at papatigasin de nai. Hay. Ganun po siya, kino, uh, kinoconjugate po. Ano po? So, ang explanation naman po sa salitang ito, Hay, ginagamit para ipahiwatig na kahit maliit na halaga o dami ay wala talaga. Hay, maaari rin po siyang um, binibigyan din nito ng diin ang pagtanggi. Hay. Binibigyan din nito ng diin ang pagtanggi. Mm, after ne, tama po yung ano, sentence ko po. Ano po? Hay. Binibigyan diin din nito ang pagtanggi po. Ano po? Hay. Nanode, go na po tayo sa first sentence po natin. Nihongo san, yoroshiku onegai itashimasu.
Ano, ate, ah, pwede ipasa kay Megumi, ate.
Dozo dozo.
Megumi-san, onegai shimasu.
はーい。
<laughs> Ano, gentleman.
こんばんは。よろしくお願いいたします。
Yoroshiku onegai shimasu.
Pagpasa.
<laughs>
はい。あ、あの人が話す英語は少しもわからない。
はい。あの人が話す英語は少しもわからない。少しもわからない sa Tagalog po, hindi ko maintindihan kahit kaunti. はい。なので、あの人が話す英語は少しもわからない。どうやって言いますか？
うん。はい。Hindi ko maintindihan kahit konti yung English ng taong yun.
<laughs> はい、ありがとうございます。はい。
Kaya,
<laughs> Tawa na tawa si Megumi-san. はい。Tama naman po. <laughs> はい。Tingnan po natin word by word. Ano? Yan. Kumbaga, mer- kasama na rin po dyan yung na, na yan. Ano hito? Tao na yan. Ano po? O kaya naman po pwede pong palit, tanggalin yung tao na yan ng niya. Niya. Ano po? Hay, kung gusto niyo pong mas natural way pong pag-translate po. Ano po? Hay, eh, hanasu, ah, sinasabi, ego wa, ang Ingles, sukoshimo nai. Hindi kahit kaunti, wakaranai ko maintindihan. Kapag pinagsama-sama po siya, magiging hindi ko maintindihan kahit kaunti ang Ingles na sinasabi ng taong na yan. O kaya, niya. Ano po? Hay. Arigatou gozaimasu. So, go po tayo. Tatlo po ang i-recite nyo. Kasi meron po tayong special sentence dito.
ay,
<laughs> Nagkataon, no? <laughs> Hay. Dozo.
はい。スタイルのことは少しも気にならない。
Oh, はい。スタイルのこ、あ、スタイルのことは少しも気にならない。はい。少しも気にならない means hindi ako naaabala kahit konti. はい。では、スタイルのことは少しも気にならない。
うん。
お願いします。
はい。Hindi ako naaabala kahit konti tungkol sa style ko.
<laughs> そうそうそう。Ang galing. はい。
Estilo.
Tungkol sa style or estilo po. Pero tama naman po yung sinabi niya. Iba lang po tayo ng pagkakatranslate sa ana style. Ano po. Pero parehas po yung meaning nun. Hay. Nanode, tingnan po natin word by word. Style, estilo, no, sa, koto wa, tungkol. Hay. Actually, yung wa is sa. Hay. Koto is tungkol. Hay. Sukoshimo nani nani nai. Hindi kahit konti. Kininaranay, ako naaabala. Hay. So, pag pinagsama-sama po ang word na ito, I mean yung kininaranay is naaabala po. Yung ako, pumasok po siya dahil uh, siya yung nagsasabi, sa, sa sentence po na ito, understood na po yung nagsasabi yung uh, subject. Kaya ako po ang linagay ko po. Ano po? Hay. Nanode, pag pinagbubuo po ang salitang ito, magiging hindi ako naaabala kahit konti tungkol sa estilo. Hay! So, wala siyang pakialam sa iba. Kahit sabihin man na uh, pangit o kaya naman baduy, hindi siya naaabala kahit konti. Hay! So, next po tayo. Doon po tayo sa special sentence po natin. Hay! Onegai shimasu!
Hai. Nihongo wa sukoshi shika hanashimase.
Hay! Nihongo wa sukoshi shika hanasemasen. Mm. Gusto niyo po i-try?
Mm, hai. Nakakapagsalita po ako ng ano, tawag ito. Nakakapagsalita po ako ng kaunting Japanese. Jap ah, tama.
Pwede rin po.
Nakakapagsalita po ako ng kaunting Japanese po. Ano ba Tagalog ng Japanese? Hapon.
Hapon. <laughs> O kaya lingwaheng Hapon.
Salitang Hapon.
Opo, salitang Hapon. Pwede rin po. Hi.
Ah, meron pa sa una po yun?
Hindi po. I-explain ko po <laughs> ngayon. Hi. So, kasi ganito po. Kung ililiteral po natin siyang i-translate, magiging ganito po. Hindi po ako nakakapagsalita ng salitang Hapon. Kaunti lang. Hay, kasi nakakapagsa hindi nakaka hindi nakakapagsalita kasi hanasemasen desho? Hanasemasen is negative verb po siya. Kaya hindi po ako nakakapagsalita. Kaso, meron po tayo ditong shika na tinatawag. Ang shika is lang. Lang. So, pag meron pong shika, automatic po na ang susunod pong verb is negative verb. Hindi po pwedeng sabihin, sukoshi shika hanasemasu. Wrong grammar na po yun. Kaya pag nagkaroon, pag nakita niyo po meron pong shika, ang next pong vocabulary niya, ah, vocabulary, next pong verb niya is always negative po. For example, sukoshi shika oyogemasen. Oyogemasen. Oyogu, from the root word oyogu, means swim uh, pag, uh, paglangoy. Pag linagyan pong oyogemasen, pag ginawa po siyang negative form ay hindi nakakapaglangoy. Hay. Pero, hindi ibig sabihin na totaling hindi siya nakakapaglangoy. Nakasulat po dito, sukoshi shika, kaunti lang. Nakakapaglangoy po siya ng kaunti. Ano po? Hay. Kaya, ang clue po dito, may shika po siya. Pag meron pong shika, lagi pong negative verb yung lalabas dito. Pero hindi ibig sabihin na zero siya. Hanasemasen zero. Hindi talaga siya nakakapagsalita. Hindi po yun ang meaning niya. Kaya, ito po ang natural way niya pong pag-translate. Eh, nakakapagsalita po ako ng kaunting. Hay, so desu ne. Ito na po yung magiging natural way niya pong pag-translate. Ito po nasa baba. Nakakapagsalita po ako ng kaunting salitang Hapon. Hay, kaunti. Kaunting. Hay. O kaya naman po, pwede naman po ano, para i- ipakita po natin yung shika, pwede po siyang nakakapagsalita po ako ng kaunti lang. Kasi magiging mahaba po kasi, kaunti lang, magkakaroon po siya dito. Kaunti lang na, hindi. Nakakapagsalita po ako ng kaunti lang na, ng, mm, mm, ako po na, nalito, nalito tuloy ako. <laughs> Sandali po. Nakakapagsalita po ako ng kaunti lang. Nakakapagsalita po ako ng kaunti lang ng salitang Hapon. Mag, matutuble po yung ng ano. <laughs> Kaya talagang ano, mas, mas maganda po yung kaninang ano, natural pong ano, uh, pagta-translate. Naka, kasi dito po, ipinapakita po natin ng literal na lumabas po yung shika, yung lang po, ano po. Pero mas maganda po talaga kaunting, kaunting salitang Hapon lang po. Mas maganda po. Kaya po, special sentence po siya. Kasi hindi po siya pwedeng i-translate ng as in literal. Hay! Yun po ang meaning nito. Ano po yan, nihongo san, nakakapagsalita po ako ng kaunti lang na salitang Hapon. Oh, ini sore! Nakakapagsalita po ako, nakakapagsalita po ako ng, ng kaunti, kaunti lang na. Ine! Ang ganda po. Perfect po yan, ano, nihongo san. Pagaya po, okay lang. <laughs> Kaunti lang. <gasps> Kaunti lang. Are, ito ko ita. Kaunti lang na salit, uh, kaunti lang na salitang Hapon. Mm, perfect po ito, ano, nihongo san. Perfect po yung ano, yung ginawa niya pong uh, sentence. Omedetou gozaimasu. Baka naka, uh, natsambahan ko lang. <laughs> Hindi, kasi alam niyo na po talaga. Natututo po talaga kayo. Hi, so hanggang dito na lang po ang ating uh, grammar for today.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!